End of vlogging era na nga ba? Maraming netizens ang nakapansin na tila matamlay na ang views ng mga iilan sa sikat na YouTuber sa ating bansa. Isa na dito ang Team Kramer na merong almost 1 million subscriber. Namamayagpag ang Team Kramer noong mga taong 2014. Ngunit makikita sa kanilang latest upload na kaunti na lamang ang mga views nito. Ano ang nangyari? Ayon pa sa isang netizen, ay may umay factor na. Wala nang interesado sa kanila. Wala na silang mystery. Kumbaga, sa sobrang public ng buhay nila, hindi na nakikurious tuwing may bagong upload. Meron din nagsabing wala nang gana ang mga tao sa mga vloggers. Nakakaumay na yung mga presensya nila at kwento ng buhay nila. Wala nang pake sa mga new purchases nila. Ayon naman sa isang netizen, the people who watch their vlogs have grown to have other interests na din. Di rin nakaligtas sa mga mata ng mga netizens ang overexposure ng mga bata at ramdam na mga ito na hindi na comfortable sila Kendra, Scarlett at Gavin dahil lumalaki na ito. Pati rin ang isang vlogger na si Mimia ay hindi na masyadong aktibo, ngunit malaki pa rin naman ang views ng kanyang mga videos. Siguro busy lang talaga sa ibang trabaho at hindi na rin kayang isingit ang pagva-vlog. Posible namang ramdam na ito ng ibang vloggers na declining na ang kanilang mga views dahil ayon sa isang netizen, ang average lifespan ng isang YouTuber ay up to 7 years lang. People are no longer into YouTube anymore ayon pa sa iba. The attention span has lessened when TikTok came. Kaya patok ngayon ang short form contents like TikTok, Reels, or YT Shorts since people don't have the time to watch a 30-minute vlog na ang daming pasakalye. Mas gusto pang panoorin yung mga nagtatanggal ng ingrown, blackheads, earwax, o mga DIY dahil mas satisfying ito. Anong masasabi mo sa videong ito? Comment below!